Nagkagulo ang mga pasahero ng isang bus kaninang umaga. Isang lalaki kasi ang biglang nag-amok at nanaga sa mga kapwa pasahero. Napigilan daw sana ang krimen kung naging mahigpit lang ang seguridad sa terminal. Umaksyon si Hensel Quiling.
Bakas pa sa sahig at mga upuan ng RMB bus sa biyaheng Bicol ang nagkalat na dugo. Dulot ito ng pag-aamok at pananaga ng isang pasahero kaninang alas 6 ng umaga. Kwento ng driver, nasa EDSA Cubao southbound na sila nang biglang magkaroon ng gulo sa loob ng bus.
Minanaga. Tapos yung mga pasahero ko nagpanic na. Tapos itinigil ko na doon sa banda doon sa taas. Kasi baka madiskwido yung mga, ano yung may disgrasya yung mga nagtatalon sa bintana.
Itak ang ginamit ng sospek na si Vincent Ostotal sa pananaga sa dalawang sakay ng bus. Isa sa kanila, kritikal. Napigilan lamang siya matapos hawakan ng dalawa pang pasahero.
Nung tumumba siya, humarap sa amin, naisip ko, kami nakaharapin ito. Kaya dinamba ko kagad yung kamay niya, eh. Hinawakan ko yung kamay niya eh. Dalawa eh.
Iginiit naman ni Ostotal na papatayin daw siya ng mga biktima.
Gusto nila nga akong patayin pagdating sa Naga. Nagbigay, binigyan sila ng 4,000 daw. Tapos binibigay yung 1,500 doon sa konduktor. O, pinunaan ko na sila.
Takot at galit naman ang nararamdaman ng mga pasahero lalo't maluwag daw ang seguridad sa Araneta Bus Terminal bago sila bumiyahe.
Hindi sila tumitingin sa pagpasok sa pintuan. Dapat kakapkapan na nila yan eh. Titignan nila. Kaya lang eh, parang napakaluwag naman masyado eh.
Sinisilip na ng LTFRB kung nagkaroon ng kapabayaan ng terminal.
Walang nag-inspect sa mga gamit ng mga pasahero. Tahimik lang daw yung tao, hindi siguro nila panghinalaan na may dalang deadly weapon, kaya nakasakay.
Nakakulong na si Ostotal na naharap sa kasong frustrated murder. Umaaksyon, Hensel Quiling, News 5.